Hi! Ako nga pala si Basti, tamad pero may diskarte sa buhay. Ngayong araw na to, ang gagawin ko ay lilinisin ko tong aking kotse. Dahil nakakahiya naman sa mga nanghihiram, ang dumi-dumi mo! Ang dumi-dumi mo! Pero dapat kailangan hindi matanggal yung mga sticker na yan, lalo-lalo na sa asawa ko. Siyempre, magagalit yun. Only seat only. So sa Tagalog, siya naman pwedeng umupo dyan. Lilinisin ko at gagasolinahan ko na rin para hindi nakakahiya doon sa mga nanghihiram. Let's go! Puntahan na natin yun habang maaga pa kasi gagabi na ako at may gagawin pa ako, mga kabrutaot. Samahan niyo ako mag-vibe. Let's go! Para kasing uulan dyan, tapos ayan, nagmamadali na ako pumunta doon. Ay, at dumating na ako doon, pinatong ko yung aking helmet.
Tol, pakiingatan na lang yung bungkang sticker. Baka, Yeah, mga ganyan.
Ito? Wala, di matatanggal yan.
Lalo na to. Ayan o, lalo na yan.
Sige.
Asawa ko kasi yan, eh, mahal na mahal ko yan. <laughs> Nakakahiya kasi sa mga nanghihiram. Ang dumi. Di ba? Tapos gasolinahan ko na rin para hindi nakakahiya, di ba?
Oo nga. Para gagamitin na lang.
Oo, nakakahiya kasi sa kanila eh.
Ano ba to? Bebenta mo na?
Hindi.
Personal mo to?
Oo, kaso lagi nasa air naman eh.
Wala.
Yan, ako nakakita ako.
Maganda yung tiles dati, pare.
Oh, magba-vlog na naman to eh, oh.
Oh,
Tama si vlog na naman eh, oh.
Peace, yo. What's up?
Kape ka naman.
May caption na yan.
<laughs> Oo, oh, walang niya mo. Ah, to, baka meron to.
Hindi ako namamakla, uy.
<laughs>
Ano ba't ako? Kupal ka ba, boss?
Ito, baka meron to.
Baka kuya, meron kang ano, malong na makulay.
Makulay na? Malong?
Oo, oh, maporma to eh.
Iba joke kami.
Ito kaya.
Ito, si Muslim.
Hindi pala eh.
Wala. Wala ako niya.
Makakausap.
Sa Baguio City lang yan.
Walang hayop na yan eh. Putang ina. Oh?
Hindi, papakape daw siya, Charlie.
Ayan, oo.
Oh, wow mo. At pepe mo eh.
Baka tanghiwa.
Khalid, good morning. Khalid. Tulog pa nga yung kaibigan. Tangina, may mga four wheels ka. Waa mo. <laughs> Kaya pala wala nang gamit eh, no?
Oo. Yung ano, gamit nila nasa tibag na.
Dumayo pa ako ng kape.
Ano?
Ganyan di papakulay ko eh. Nuna mo lang ako eh.